Ito, lang rin sa kanto. Ha? Okay. Binamano tayo dito si Bossing. Shout out, boss, ha. Ka Raul Vlog po. Tayo dito. Pangalan ng ano niyo, sir?
Close Garage, upholstery. Upholstery.
Ayun, Los Garage, uh, Auto Upholstery. Yan. Ito po tayo sa uh, Pitmet Animal Clinic. Ayan. Deliver po tayo ulit dito. Po ulit, mama. Shout out po. Wala si sir? Ah, salamat po ulit. Thank you po. Order din po yung katabi nila Pitmet Animal Clinic. Order din po sila. Ito na. Ayan, si Ma'am Margie. Salamat po.
Baka ng plastic to.
Dalawang kalahati lang?
Oo, ayos lang muna yun.
Ayan, spicy.
Pag napunta naman yan uli dito.
Apo.
Ano ba inuulam niyo lang?
<laughs> Lingguhan po tayo napunta dito.
Bakit gusto niya bibili kayo?
Ayan, spicy na, ano tayo, spicy.
Bayadan mo.
Ay.
Okay.
Camera nila.
Ah.
Baba, baba ka kaya. Ay. May camera pa nila, brother. Ayan. Bilis sila tagkalahati.
Teka, tatlo yung pamilya ko.
Tatlo pala. Isang kilo po yan.
Doble na lang po.
Doblehin mo na lang. Thank you po, thank you.
Uy, may, may ano, may, may photoshoot pa.
Ito po. <laughs> Pwede po, pwede picture. Brother, salamat po sa pagbili. Ano po pangalan, brother? Pa- pangalan po?
Kakim po, Kakim.
Ayan, si Mister Kim. Uh, bumili po sa atin ng ating longganisa. Opo, opo, sige po. Meron pa, sir, meron pa po. Shout out po. Salamat po, brother, ha.
Brother, thank you po.
Uh, thank you po. Ingat po kayo. Thank you po. Yes. Ay, titignan ko po, brother. Dito tayo kay Kabayan Santiago. Ayan, oh. Deliver tayo dito sa kanilang subdivision. <laughs> Ayan. Naabot ako ng ulan. <laughs>
Magbablog muna siya, magbablog.
Basa na ulit, basa. Shout out. Outer. Opo, opo. Ito, mga taga Burias, si Nanay. Shout out mga taga Burias. Hello. Si Bossing, shout out, boss. Ayan, oh.
Shout out, Boss Raul!
Ayan, salamat, sir, ha. Salamat po sa suporta.
Longganisa, masarap! Try nyo.
Opo, masarap po yan. Subok na po yan. At uh, talagang nilalaban natin yan at malakas ang ulan. <laughs> Yes. Ayan, oh.
Uy,
Ay, sir. Hindi, hindi naman masyado, sir. <laughs> Konti na lang.
Sabihan mo raw bili.
<laughs> Ito po.
Lagyan mo raw, bilis.
Babalik na ako.
Ano ba dyan yung garlic?
Ito po. Ito po, isa lang.
Yan, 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 yan.
Opo.
Yung isang ganyan ano yan, isang kilo?
To, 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 garlic, to,
Ito po, isang kilo po ito.
Alin yung garlic?
to.
Ito po, galit.
To, to.
Yan.
Yan, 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 yan.
Ayan.
Opo.
Pabili ako ng isang, isang garlic.
Ito ano to?
Spicy po yan.
Ay, spicy rin.
Opo.
O yan, isang spicy.
Opo. Lanapon po. seven three po. Opo.
Yan, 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 yan.
<laughs>
Magkano, magkano kuya, magkano?
Ay, naka-video po ako mga sir ha.
Eh, kaya nga, kaya nga, umalis ako sa tabi ko.
<laughs> Sa'yo po, brother.
Ay, brother.
Opo.
Kaya lang, eh si Cap, nangingi ng permit yan kung may permit.
Ay, Kap, sa susunod, Kap, ay, pasukan na lang po ako ng permit, Kap, para araw-araw po ako na dito.
May permit kayo?
<laughs> Ayan po. Ilan po sa'yo, brother?
Dalawang garlic, isang spicy.
Bali, tayo isang kilo po.
Oo, oh, isang kilo.
Kap.
Yan, magkano yan?
Ito po, kukuha lang ako ng permit para araw-araw na ako na dito.
Ano? Ubos ang tinda, no?
<laughs>
Oo.
Ah,
Ay, si Madam. Aba, aba.
Ito na ang bayad ko, bali niya. Ayun ka, yung isang daan, ibigay sa bata.
Ito.
Alam nyo, no? Kung kayo yung sinabi nyo, pupunta kayo rito, ginasasamahan pera namin sa labas ng mga kami.
Happy po yan. Eh, dalawa lang naman kami eh.
Opo, natin.
Okay, si si Tao.
O, tatlo lang kami.
Okay, may, pwede isang piraso na kayo dyan.
O, sige ha.
<laughs>
Hindi, si Yasmin na pinaamoy niya lang ka. Ate Ashley, oo.
Ayun. Salamat po.
Wala na yan si Baggy eh.
<laughs> Thank you po. Ayan. So, ayan po. Salamat po, Barangay Navarro. Salamat po kay Kapitan. Napakabait ni Kap. Bumili po siya sa atin. Sa Luzarisa. Ayan. Thank you po. Thank you.